Walang kapangyarihan ang mas dadakila pa sa pag-ibig. Kaya nitong hamakin ang lahat masunod lamang ang ninanais. Mayroon pa ngang baliw kung kanilang tawagin ang pag-ibig. Ngunit kasabay ng paglipas ng panahon, tila yata nag-iiba na ang kahulugan nito. Pagpapakasakit na nga ba ang tunay na ibig sabihin ng pag-ibig? Pag-ibig pa nga bang maituturing ang pagkakalulong sa mapait na mundo nito?
May nais ka bang malaman o gustong matuklasan? Mga paksa ikaw mismo ay may kinalaman. Sa ganitong panahon, sino kakapitan? Huwag mag-alala, may maaasahan. CommSpeak, mga kwentong may kinalaman sa'yo. CommSpeak, impormasyon at aral na totoo. CommSpeak, balita, t-shirt, mainit na usapan. Tara na, tutok na, makialam. Mag-CommSpeak.
Masarap sa pakiramdam ang mahalin at tanggapin ka ng taong mahal mo. Yung tipong walang kahit sino o anuman ang may kayang gumiba sa relasyon ninyo. Subalit, paano na lamang kung ang simpleng selos ay mauwi sa panghabang buhay ninyong pagkakalayo sa isa't isa?
Si Yeng, hindi niya tunay na pangalan, na in love at nakipagrelasyon sa lalaking tumanggap sa kanyang kasarian. Hindi katulad sa mga fairy tales, ang pag-iibigan nila ng kanyang kasintahan na itatago natin sa pangalang Weng ay hindi nauwi sa happy ending.
Nagkakilala kami ni Weng since two thousand eleven, ah, Nazareno days. Yun, kinuha niya yung number ko, text-text kami, tas within one week, naging kami.
Nang maging opisyal na silang magkasintahan, tinanggap din siya ng mga magulang nito. Hindi niya man naipakilala si Weng sa kanyang mga magulang ay madalang silang mag-away at talagang nag-uumapaw ang pagmamahal sa isa't isa. Ngunit sa isang hindi inaasahang pagkakataon, ang matamis nilang pagtitinginan ay tila nabaling sa iba.
Naghiwalay kami na nawalan na ako ng hope na magkakabalikan kami kasi nagkaroon siya ng girlfriend, tas yung girlfriend niya, babae.
Nag-post ako sa Facebook na I'm happy to be single, pero ayun, nagkaroon ng boyfriend. Pero yung boyfriend na yon, ano lang, tawag dito, may nanligaw sa akin pero hindi naman ako seryoso kasi siya pa rin yung mahal ko. Three weeks yon, tinitext niya na ako. Gusto niya makipagbalikan. Ngayon yung unang, yung naging ex, yung naging boyfriend ko na fling lang, hiniwalayan ko siya, nagkabalikan kami. Tapos ang naging malaking problema dumating sa amin, yung nalaman niya na nagkaroon ako ng ex, tas yung ex ko na yon, ano siya, kilala siya rito sa lugar namin. Parang nag-iba na yung takbo ng relasyon namin kasi nananakit na siya. Sa every time na mag-aaway kami, iniisip niya may nangyari sa amin nung guy, kaya nananakit siya, sinasaktan niya ako. Ano kasi yun eh, nung time na yun, naging mahigpit na siya sa akin. Wala akong Facebook, walang friend, as in wala talaga. Pag pupunta nga ako sa bahay, kailangan five minutes lang, bumalik na ako sa kanila. Ganun siya kahigpit. Eh, nung time na yun, mga, yung best friend ko nag-birthday. Eh, gusto niya naman na magkaroon kami ng bonding. Kasi ang tagal na din nung wala kami bonding. Ininsist ko sa kanya na magalit ka na kung magagalit ka, pero pupunta pa rin ako sa best friend ko. Di, pumun-, yun, pumunta ako. Di siya, nagpakalasing siya. Kami rin, inom ako, ganyan. Tapos, nung susunduin niya na ako doon sa bahay ng best friend ko, kasi third floor yun eh. Ang sabi ng mga bata doon sa, sa labas, Tiyeng, wala dyan si, ay Kuya Weng, wala dyan si Ate Yeng, may kasamang lalaki. Kaya, ayun, pag uwi niya, uminom siya ng Paninsing Silver.
Mali niya bang hinala ang talagang reason ng paglason niya o iba?
Oo, kasi ano eh, okay naman kami yung ano eh, yun lang talaga tuwing nag-aaway kami, tuwing malalasing siya, yun yung lagi niyang inaano sa akin.
Ano pong naging reaksyon ng pamilya niya? Nagkaroon ba ng sisihan dito dahil...
Wala, hindi nila ako sinisi. Kasi unang-una, alam naman nila na hindi ko kagustuhan, saka hindi ko naman inutos sa boyfriend ko na uminom ng Paninsing Silver.
Ayon kay Yeng, naisugod pa si Weng sa ospital at na-confine ng tatlong linggo bago tuluyang binawian ng buhay. Bawat araw para kay Yeng ay isang pasakit dahil sa sakit at hirap na nararamdaman niya matapos mawala sa kanya ang pinakamamahal niyang lalaki. Gaano po ba kahirap ang naranasan niyo?
Sobrang hirap kasi nung nakita ko siya sa ospital pa lang, papasok pa lang ako ng ospital, para akong nauubos, para akong kandilang nauubos. Saka ang bigat-bigat ng kalooban ko. Yung mga times na yun, parang, parang hinihiling ko kay God na kuhanin na rin niya ako. Kasi parang iba-iba yung pakiramdam. Yung na-realize ko na yung pag-ibig pala, hindi lahat masaya. Kanya ko lang naramdaman na babae ako. Tapos, nung namatay siya, hindi, hindi ko kinaganda dun sa mga ibang katulad ko na sinasabi na ang haba raw ng hair ko, ang ganda-ganda ko, hindi, mali. Kasi ano eh, nawalan ako ng taong mahal sa buhay.
Ngunit kasabay nito, mayroon pa ring mapapalad na nakakaligtas sa iba't ibang suicide attempts mula sa sugat na dala ng hiwalayan.
Isa na rito si Jess, hindi niya tunay na pangalan. Isang simple at magandang dalaga na ibinaling ang sakit na dulot ng hiwalayan nila ng kanyang kasintahan sa pamamagitan ng pag-inom ng Zonrox.
Usually, di ba, ang mag-boyfriend-girlfriend naman, friends muna. Kasi nung high school kami, first year, ah, first year high school, kaklase kami. Tapos, ah, seatmate. Doon kami nagsimula. Nung time na yon, may girlfriend siya, may boyfriend ako. Kaya super close lang talaga kami. So, hindi namin akalain na magiging kami. Hindi naman hadlang yung relation namin para mag-aral, para bumagsak ang grades. Tapos yung sumunod na siguro yung time na naging cold na kami sa isa't isa. And dun pumasok sa ano namin, sa paglayo pag-aaway yung best friend ko. Kasi naging sila. After few months siguro, two to three months, nag-break sila. Tapos nakikipagbalikan siya. Eh ako, mahal ko pa siya. Nakipagbalikan ako. Pero yun na yung lagi na ng pag-aawayan, yung best friend ko. Lagi ako tinutopak na, la- pag naaalala ko na niloko nila ako, parang hindi ko maiwasan na magalit sa kanya. Siguro doon na rin, doon na rin siya nagsawa, doon na rin siya, na rin din na siya kaka, kakasabi ko sa kanya na kung ano-anong bagay tungkol sa kanila. Kaya ayun, nagsawa siya, nag-break kami. So ako, parang nawala na ako ng pag-asa. Sabi ko, gusto ko lang makamatay. Nung kinagabihan, dapat doon na, doon na ako mag-attempt suicide. Kaso, syempre kakaiyak ko, parang na, napagod na ako, nakatulog ako. The next day, dun, dun ko tinuloy. Akala ko nga ano, akala ko nung una, ano, wala na, parang kaya ko ba? Tatanong ko sa sarili ko kung kaya ko ba o hindi ko kaya. Tapos nung naisipin ko, bahala na, inumin ko na to, gusto ko na mamatay, ayoko na talaga. Ininom ko, pero nung nainom ko siya, na, nasuka ko kasi yung Zonrox after. Siguro a few seconds lang, nasuka ko siya.
Gaano ba karami yung amount na nainom mo?
Sabi kasi ng doktor, nung pumunta kami, sinugod kasi ako ng hospital after nun. Hindi ako nahimatay. Kumbaga parang, nung sinuka ko kasi yung ano, Zonrox, first yung Zonrox yung lumabas, second, brown or something. Hindi ko alam tawag, basta brown kasi sila, sumunod na yung dugo. Tapos nung wala na ako masuka, pinipilit kong lumunok, wala talaga as in, wala akong malunok, kahit yung laway ko hindi ko malunok. Tinatry kong, tinatry kong huminga ng maayos kasi ang bilis ng tibok ng puso ko. Nung medyo okay na, pumasok ako school. Kahit late na ako, pumasok pa rin, tinry kong pumasok. Tapos nung nasa school na ako, parang dun na yung Time na hindi ko na kaya. Sakit, ah, masakit yung ulo ko, ang bilis ng tibok ng puso ko. Parang hindi ako makahinga. Pero nakakahinga naman ako. Ganun yung feeling lang. Tapos nung time, morning yun, dinala ako ng friends ko. Kasi nalaman ng advisor ko na, yun nga, uminom ako ng Zonrox. Dinala ako sa clinic. Tapos dun na, from that place, kinausap lang ako ng principal tsaka ng doctor kung anong ginawa, ganyan, ganyan. Then, diretso na sa hospital. Ah, pero, nabuhayan ako ng loob nun nung pumunta yung mom niya. Kinausap ako ng mom niya. Pero nung sinabi sa akin ng mom niya na tigil na lang namin na tama na, siguro hindi talaga para sa isa't isa. Doon ako nag-breakdown. Parang sabi ko, sabi ko sa sarili ko, hindi pwede. Para saan pa yung ginawa ko? Para saan pa yung pag-inom ko ng Zonrox na hindi naman nangyari, hindi naman ako namatay, tapos hindi naman siya babalik. Ano na, paano na? Ano na lang, ano na lang sabihin ng mga tao? Yun yung nasa isip ko. After a few days, pumasok ako sa school. Siya yung una ko nakita. Kasi sa school namin, may pila doon before pupuntang sa room. Pipila yung mga students, kahit high school na, pipila sila. Then pupunta ng room. Tapos siya yung una ko nakita, hindi ko alam kung babatiin ko siya, hindi ko alam kung ngitian ko siya o ano. Pinili ko na lang din siya pansinin kasi hindi naman, sa loob ng tat- ilang araw, tatlo, three days or four days, hindi niya ako kinausap. Hindi siya bumisita sa ospital. So, ano pang i-expect ko? Though hindi naman ako sumusuko na magkakabalikan pa kami, pero yung feeling na wala siyang pake sa akin nandun. Hindi ko na siya pinansin. Nag-sorry siya. Sorry daw kasi hindi niya kayang panagutan yung mga bagay na dapat ginawa niya. So, sa- ako naman, parang, bakit ganun? Kaya kong gawin lahat para sa'yo, pero ikaw, hindi mo magawa.
Ano yung mga naging realizations mo after ng incident?
Realizations. Nung nag-break kami, syempre, una-una ko na-realize, ang tanga-tanga ko. Yun talaga, ang tanga-tanga ko. Kasi, yung kagaya niyang lalaki, hindi worth it. Hindi worth it mahalin, hindi worth it bigyan ng pagkakataon ulit, hindi worth it ng buhay ko.
Base sa pag-aaral ng Psychology Today, ang suicide ay tinuturing na tragic event with strong emotional repercussions, hindi lang sa survivor, biktima at mga pamilya nito.
Okay, uh, generally, uh, people commit suicide kasi uh, nawalan na sila ng pag-asa. O sa English, uh, hope, di ba? Uh, ang hope kasi napaka-importante niyan sa tao kasi once nawalan ka na ng hope, you will not see yourself na nabubuhay pa sa future. That's why for people na nagpapakamatay or nagsi-suicide, kahit ano pa yan, kung problema man yan sa pera, sa pamilya o sa pag-ibig, yan yung mga taong nawalan na ng pag-asa.
Ayon sa World Health Organization, mayroong nagko-commit ng suicide sa bawat apat na pung segundo. Halos walong daang O eight hundred thousand ang bilang ng mga namamatay sa suicide taon-taon. Mula edad labing lima hanggang dalawamput siyam ang sinasabing gumagawa nito. At ngayon, kabilang ang Southeast Asia sa may pinakamaraming bilang ng mga nagpapakamatay. Ilan sa mga dahilan ng suicide ay alcoholism, depression, schizophrenia at H I V infection. Kadalasan, pag-inom ng lason, pagbibigti, pagbaril o paglaslas at pagtalon mula sa matataas na buildings ang karaniwang paraan ng pagpapakamatay base sa kanilang pag-aaral. Masarap ang umibig, ngunit kapag tayo ay tuluyang nahulog at nagpalamon sa patibong ng pag-ibig, mauuwi lamang ito sa sakit at hinagpis. Gaya sa naging karanasan ni Yeng at Jess, ang relasyong hindi tapat ay siguradong ang pagmamahal ay hindi sapat. Huwag tayong dumaan sa shortcut papuntang forever. Huwag magmadali sa paghahanap ng the one. Matuto tayong mahalin muna ang sarili dahil sa pamamagitan ng mga ito, mapapasa atin din ang inaasam-asam na happy ending. Ako po si Daisy Terceño at ito po ang CommSpeak.